Magandang gabi po. Si Ka Bong po. Dito po ako ngayon sa Jubas Cafe. Dito po sa Alkhobar. Ako po ay nagpapasalamat sa pag-welcome nila sa akin. Ayan po, tingnan niyo po yung taga, ano pangalan mo?
Jubert.
Taga diin ka?
Davao City.
Taga Davao. Minyo na, na may uyab din eh. <laughs> Ikaw, ano pangalan mo?
Iban po, Iban.
Iba, taga saan ka?
Leyte.
Leyte. Ilan taon ka na?
28.
May asawa?
Opo.
Ilan? Ay, anak. Ilan ang anak? Dalawa. Dalawa. Ikaw?
Marlene po.
Taga saan?
Zamboanga.
Ay, ilan ang anak?
Dalawa po.
May asawa?
Meron po.
Ikaw dito na kayo, kaya alis. Ikaw, ano pangalan mo? Taga saan?
Jane.
Taga saan ka?
Pangasinan.
Pangasinan. Okay, may anak?
Meron po.
Di may asawa. Ha? Ikaw, sir?
Hello po.
Ano pangalan mo?
Joby po.
Taga saan ka?
Pampanga, sir.
O, Kapampangan. Okay, may asawa na anak.
Meron, sir.
Ayun, good. Ikaw?
Rhea po, taga Mindoro po.
Taga Mindoro. O, bati ka. Bati ka sa pamilya mo. <laughs> Ikaw, bati ka, mga Kapampangan. Salita ka.
Hello, mga taga Pampanga dyan. Ay, taga Pampanga.
Ayan. Okay, okay, ikaw.
Thank you po.
O, saan ito natatagpuan? Itong Jubas?
Sa Alkhobar po, First Street, Shamalia, Kalal Street.
O, ano meron dito? Bukod sa kape, meron tugtugan?
Meron pong live band every night.
Ayan.
30 to 11:30 PM po.
Yan. O, sige, okay.
24 hours po kami, by the way. 24 hours po.
24 hours to? Ayan. Sa mga mahilig sa tugtugan, punta po kayo dito. Ako, napakanta na nila. May bilyaran din daw sila. Ang gagandahan yung mga yan. Ayan na po sila. O, meron pa isa. O, yan. Okay. Ano pangalan mo?
Mark po.
Taga saan ka?
Taga Laguna po.
Taga Laguna. May asawa?
Meron po.
Ayan. So, ayan po ha. Tandaan niyo po yung pangalan ng restaurant ay Jubas.
Jubas.
Okay. God bless po sa inyo.